Kainin na po natin. Kain na po tayo. Yan. Tignan niyo po ang aking kakainin. Yan. Yan. So, kain po tayo. Kain po tayo. Tignan natin yung lasa ng aking niluto. Sarap. Sarap. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you mga ma'am. Hello mga ma'am. Magluluto tayo ngayon ng baka na may udong. Yan. So, lalagyan ko siya. Nilaga ko na yung konting baka. At lalagyan natin ito ng udong. Yan. So, ito yung aking nilaga na yan, sa sibuyas. Nilagyan ko ng sibuyas, paminta, seasoning. Yan. So, pinalambot ko pa. And then, cubes. Yan. At ito yung aking ilalagay na banana at saka Baguio beans. Lalagyan natin siya ng banana at saka yan. Yan. So, lalagyan natin siya ng banana at saka Baguio beans. To. Kasi malambot na siya. Yan. Lumambot na yung ating baka. Lumambot na po yung ating baka. Kaya naman ay pwede na natin ilagay yung ating ito. Yan. Yan. At cover muna natin uli. Cover muna natin. Itong baka at may udong, ngayon ko lang po ito lulutuin. So, na-try ko kasi si Mami mahilig siya sa noodles. So, kaya, kasi magpapabili na naman siya sa akin sa Chowking ng wonton Mami. So, naisipan ko na baka na lang at bibili ako ng udong. Yan, so yung Mickey sana dun sa palengke, pero nagawa ko na yun eh. Yan, so ngayon naman udong naman. Kaya ngayon abangan natin. So ito na yung niluluto ko. Yan. Siguro malambot na ito. Yan, so nandyan yung Baguio beans, nandyan yung saging na saba na hinog. Tinimplahan ko na siya at maya-maya ilalagay ko na itong aking udong. Yan, so ito yung aking udong. Yan, lagyan na natin. Yan. At haluin na natin.
Para hindi na siya magkakanin. Yan. Hindi na magkakanin si Mami. Kasi paggabi po kasi hindi na siya nagkakanin. Ito na lang. May saging na, mayroon pang ano, pang sarap. Yun, oh. Diba? Yan, cover muna natin. Cover muna natin. Yan. O, diba? Ang sarap. Open natin. Cover ulit natin. Yan, so sandok na po tayo. Iyak ay ito'y luto na. Ayan, so ito na nga po yung aking niluto na may odong, na nilaga kong baka na may saging ng saba at may Baguio beans. Yan, so simple lang po yan. Yan, pero tinikman ko, sobrang sarap. Yan, so thank you guys. Thank you for watching.